Ni Lani, kaduak nga mapan agdalus. Ana nga mais, mais ti nuang mani, yung mga nandoon sa kabila. <clears throat> Sinakin baboy dagiti adda diay, Lani. Ganda ng bundok. Adu pay tubig na. Nalit-aw ni. <coughs> Ayan yung mga baka. Ayan. Pagkatapos ng palay, mais ang <coughs> pumalit. Ayan, malalaki na yung mga mais. Kita nyo yung mga mais, oh. Yung mga green na green, yan yung mga mais, ayan. Ayan. Walang katapusan na pagtatanim. Yan, malaki na sila, oh.
Ang ko pala.
Aya? <laughs> Kung ano, sika daytoy tataulan ti aso ita. Maglakad-lakad kami for 30 minutes walking distance hanggang makarating kami dun sa pupuntahan namin. So, ayan, nakarating na kami dito sa malapit. Pero yung nakikita nyo na bundok, parang malapit yan. Pero malayo pa yan. Oras pa ang, ano, mga 5 hours pa bago ka makarating sa bundok na yan. Oh, ganda ng tubig dito, oh.
May pagkuhanan nila ng ano, isda. Oh. Ayan oh. Ayan, kukuha sila. Diyan sila kumukuha ng isda. Oh. Maganda paglabahan dito. Lalo na yung mga blanket. Kasi malinis yung tubig. Oh, wala nang tubig. Andoon yung pinsan ko naglalakad. Oh, ayun. Kita nyo yung andoon na baka. Ayan. Yung tatlo na yan na baka na nakikita nyo, yung puti. Yan yung akin na baka. Nanganak na siya. Yung nasa gitna, yun yung baby. Yung nasa dulo, yun ang unang anak niya. Yung nasa unahan, yan yung nanay. Pareho sa ano, pareho sa amo, walang tatay. <laughs> So, let's go. Maglakad-lakad tayo hanggang doon sa dulo. Oh, nalilinisan pa dito. Barangay Ordinance number 02-2011. Sila nagsimula naglinis dyan. Ay. Yung nakikita nyo yung ano na yan, cable wire na yan. Sa Converge at sa PLDT. Pero dito sa amin, hindi pa masyadong, wala pang masyadong nagagamit ng PLDT kasi hindi pa siya maayos. Bihira lang. Mostly is Converge, ano, Converge yung ginagamit. Yan. Ay, pinawisan na rin ako. Ay, pinawisan din ako.
Yan. Malalaki na yung mais. O, dyan na kami. Dito na kami. Hayan na yung mga gagamitin sa ano, paglagay ng yero. Ito yung luma kong bahay na walang ano, nakatira. Hindi ko ba mapasok-pasok dyan sa loob kasi medyo ano. Ayan yung welding. Ayan, laylay pa yung kuryente. Pero ginagamit nila yung kuryente dito. Sige na, Lani. Aray, linis na. Oh, dito. Yan. Hindi pa natanggal-tanggal yung kurtina doon. Oh. So, eto na nga yung balon. Tingnan natin yung balon. Ayan. Ayan yung balon. Oh. Ano pa yung tubig? Dito sila kumukuha ng tubig. Ay, nakalimutan ko na naman na kinuha yung susi dito. Yan. Ayan, yan yung hindi pa natapos na project. Ayan. Ayan. Yero na lang ang kurang. Kulang. So, okay na guys. Oh, ganda na dito. Mga ano. Tapos na. Ay, andoon pala yung tractor. Kita nyo yung tractor andoon. Diyan pala nila dinala yung tractor. Malayo. Hindi makita. Ayan. Yan yung tractor. Dami manok. So, okay na guys. Bye-bye na. Thank you so much sa panonood. Thank you, thank you. Bye.